Ano to?
Anong nangyari ngayon? Ah. Ala. Oo. Di ba kanina pa kita sinasaway? Oo. Kanina pa kita sinasaway. Oo, ano ngayon? Dinagdive ko sa bisikleta. Ayan, buti yan sa'yo. Ulitin mo pa. Oo, ano? Ah. Ayan. Parang hindi halata. Pati nga. Dito ka nga.
Ba't ka namimidyo?
Dito ka.
Eh, malilate na kami.
Si kuya nga, hindi pa nga nakakaano eh.
Anong oras na oh? Huwag ka na mami.
Oh, alis na ngayon.
Ngayon naman guys, nakalis na po yung mga apo ko kasi uh, Halloween party po nila ngayon. Ipapakita ko naman po kung ano yung bang, mga bago po dito sa may garden ko. Ayan guys, namumulaklak na po yung aking gumamela. Ayan. Ayan na po yung mga halaman ko ngayon. Inilipat ko po yung mga bamboo ko sa may uh, harapan po ng uh, bahay ng anak ko. Doon sa may ano, wall. Ayan, nakalagay po sa wall. Diyan ko po inilipat guys. Para naman po maiba po yung view. Ayan. Nakakalungkot lang uh, isipin guys na uh, mga ilang buwan na lang o ilang linggo na lang guys ay maiwanan ko na po itong mga halaman ko na ito. At saka eh, hindi lang yun guys. Ibinibenta na po itong bahay namin. Sana po uh, uh, itong mga halaman na ito ay aalagaan po ng makakabili. Maaga pa lang guys, pero nakikita po ninyo nagre-reflect po yung uh, frame po ng aking cellphone sa sobrang init po. Oh. Ganito na po katataas itong mga halaman ko po dito sa side na ito guys. At may mga halaman din po ako dito sa may right side ko. Nakikita nyo po yung mga red lips po dito sa may uh, sim- mga bato guys. Ito na po yung mga dragon fruits ko guys. Bali hindi mga eh. Ito na rin po yung uh, dragon fruit ko. Ma makakapal na rin po ang mga sanga guys. Sigurado po ako pagka namunga po ito ay uh, hindi lang po lilima kundi sampo pa. At uh, Ayan, may mga sili rin po akong tumubo dito guys, oh. At ito na, pa, na po yung natira sa aking mga alugbati. Awa naman ng Diyos, kumapal na rin. May gabi rin po ako dito na panigang. Ayan. Itong mga kamote ko na to guys, triniman ko itong mga ito kasi uh, gumagapang na po dito sa may buhangin. Tingnan po ninyo itong pusa na ito guys. Paborito pa po niya dito sa may side na ito. Dito po sa may tapat ng bintana namin ang tagpuan nila ng syota nitong pusa na ito. <laughs> Habang inaantay po niya yung boyfriend niya, ayan, nililinis-linis muna niya yung kanyang katawan para uh, pagdating ng boyfriend niya guys ay malinis na siya. Uh, kailangan lang niya siguro pahiramin ko ng pabango para mabango-bango siya guys. Kawawa naman ho itong pusa na ito guys. Parang hindi sinipot ng kanyang boyfriend. Ayan guys, nag, may nagpaparamdam na. Ako na lang ang naawa guys, kaya pinauwi ko na lang. <laughs> Ang problema guys, ayaw pa rin pong umuwi. Buong buo ang kanyang loob na uh, sisiputin siya ng kanyang boyfriend. Itong puno ng malunggay ang saksi ng kanilang pag-iibigan guys. Itong gawa nilang uh, o ang ginagawa nilang hagdanan para lang uh, uh, makapagmuni-muni po dito sa may tuktok ng bakod po namin.
Kanina pa po itong pusa na ito dito guys. Uh, talagang umaasa na talagang sisiputin siya ng kanyang boyfriend. Oh. Sa wakas guys ay napaalis ko din. Kawawang pusa, hindi po sinipot. Minsan guys, kung wala po sila dito sa may harapan ko, na andun naman po sa may uh, puno ng avocado ko, diyan po sila naghaharutan guys. So, dito na po nagtatapos ang, ang aking kwento at sana po ay napaligaya ko na naman kayo. Kung nag-enjoy po kayo, pa-subscribe naman po. Bye guys!